Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin ang Surigao Safe and Fast Loan. Nirequest po ito sa isa sa mga subscribers at viewers po natin na gawan po natin ng review. Sa kasalukuyan po, very positive yung review nila. And nakakuha na po sila ng more than 50,000 na total number of downloads. Dito lang sa kanilang app, positive. Pero yung feedback na nakuha natin mula po sa ating mga viewers, kung saan, yun nga, ni-request nila na gawan ito ng review, medyo nalagay sa alanganin dahil ang Surigao Safe and Fast Loan ay wala po siyang pinagkaiba sa ibang mga OLA. Oh, at ano ba ang kapareho nila? So, i-consider natin yung tatlong factor. Oh, kilalanin natin si Surigao Safe and Fast Loan. So, ano bang unang factor? Dapat rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po hindi loan shark. Pangatlo, dapat po hindi data privacy violators. Sa factor number 1, si Surigao ay pasado po dito dahil rehistrado po sila kay SEC at under po sila sa Rise Up Credit Solutions Incorporated. At makikita niyo po dito sa kanilang about this app, yung kanilang SEC registration number at saka yung Certificate of Authority. Oh. So, rehistrado naman po sila. Pero again, hindi yan ang sapat na or hindi yan ang kinukonsider lang natin para masabi natin na pwede nating utangan or pwede nating sandalan itong Surigao Safe and Fast Loan. So, kahit pasado siya sa number 1 na factor, kung hindi naman siya pasado sa number 2 at number 3, baliwala pa rin. So dito po, mga positive ang kanilang binigay na review at kung mapapansin niyo po, wow. Basta kayo na po ang mag-evaluate sa mga pinagsasabi ng mga nagbigay sa kanila ng positive na feedback. At marami po sa atin ang alam na ang modus ng mga online lending app na isa sa mga requirements nila para po mapabilis ang evaluation or approval ng kanilang loan application ay kailangan nilang magbigay muna ng ratings and review sa Play Store. At medyo nararamdaman ko na itong si Surigao Lending App ay isa din po doon sa mga gumagaya ng ibang mga online lending app. So, kumusta naman po ang factor number 2? Ang factor number 2, si Surigao ay napag-alaman natin na isa din po sila sa mga loan shark na online lending app. Pag sinabing loan shark, asahan niyo po na malaki ang processing fee, yung binabawas nila sa inyong loan, and then bukod pa doon, nagpapatong din po sila ng interest.
At kailangan nyo pong ibalik yung pera na hiniram ninyo full. Oh, sa loob lamang ng 7 araw. So, mayroon kayong tatlong bagay na kailangang gawin para ma-fully paid yung inyong loan sa kanila. Kasi hindi po yan sila papayag na ang babayaran nyo lang ay yung principal amount or yung processing fee or yung interest. Dapat yung tatlo ang ibalik nyo po sa kanila. Ibig sabihin, yung processing fee na binawas nila, kailangan nyo po din yung ibalik. I-refund nyo po yun. Then, kailangan nyo ding magbayad ng interest. So, for example, bigyan ko kayo ng magandang example. Kung kayo po ay approve ng 5,000 loan, ang matatanggap nyo lang po, mostly pag loan shark ang isang online lending app, ay nasa 3,000 or kulang-kulang 3,000. So, bakit 3,000? Saan na yung 2,000? Yun po yung binabawas nila charge to processing fee. Pero hindi po pwede na yung principal lang ang ibalik nyo within 7 days, pati po yung processing fee. Plus, nagpatong din po sila ng interest na kadalasan ay naglalaro sa 1,000 to 1,500. So, magiging 6,000 to 6,500 ang babayaran ninyo. So, mahihirapan kayong magbayad dahil kailangan nyong bayaran ng full, otherwise, lulubo at lalaki pa rin yung inyong loan sa kanila. At kung hindi nyo po yun na fully paid, darating ang araw na kayo po ay haharasin nila, tatakutin, pagbabantaan, at kung ano-ano na lang gagawin nila sa inyo. Kaya itong si Surigao ay sorry talaga. Surigao, hindi talaga tayo bate. Dahil isa ka din po sa mga loan shark na online lending app. Oh. Huwag kayong maniwala sa mga nilalagay nila sa reviews dahil alam naman natin na ang iba gumagawa ng dummy account para lang po makapagbigay ng positibong ratings and reviews. Kumusta naman po ang factor number 3? Sa factor number 2 po ay X po si Surigao. Sa factor number 3, dahil loan shark si Surigao, isa din po siya sa mga gumagamit ng third-party collectors, at kapag sinasabing third-party collectors, asahan niyo ang panghaharas at pananakot kapag kayo po ay hindi nakapagbayad or may overdue po kayo sa kanila.
So kukulitin kayo, kailangan nyo pong bayaran ora mismo. Kung hindi, papahiya po kayo sa mga contacts ninyo. Ang rason kung bakit wala pong hinihinging physical na collateral ang mga online lending app dahil kinukuha po nila ang inyong phone book at iba pang mga vital information sa inyong cellphone as their tinatawag nating digital na collateral. Mas malala yung digital kasi sa isang ano lang, isang pagkakamali mo lang, mapapahiya ka talaga sa lahat ng mga contacts ninyo. Yun po yung ginagamit nila or gagamitin nila laban sa inyo kapag kayo po ay hindi susunod sa kagustuhan nila. Yan din po ang dahilan kung bakit na-approve kayo sa loan na wala man silang hinihinging mga collateral at very basic lang po na personal information ang pinoprovide niyo po sa kanila. So nakita po nila na kayo po ay pwede nilang puwersahin sakaling hindi po kayo nagbabayad. Kaya gamit po ang inyong mga personal information. Kaya ito si Surigao ay violators din po ito ng data privacy. Kaya mag-ingat po tayo. Ang factor number 3 ay X din po sa Surigao. So overall, ang hatol natin or ang review natin sa kay Surigao ay hindi po namin siya rekomendado na magandang utangan. Hanggat maaari, huwag pong subukan or kung nasubukan nyo na, ihinto nyo na dahil malaking problema ang idudulot nito sa inyo, sa pamilya ninyo at sa mga kaibigan ninyo. Magugulo talaga ang buhay ninyo kapag kayo po ay tinatangkilik ang kanilang pautang. So, wag nyo pong gawing parang routine ang pagre-reloan dito sa mga online lending app na mga loan shark. Kasi sa ayos sa gusto ninyo, darating talaga ang point na hindi na kayo makakabayad dahil nga sa sobrang laki ng processing fee at interest nila na kailangan nyong bayaran every now and then. Oh, every 7 days. Oh. Mahirap po maghabol ng isang linggo lang. Okay lang kung abot siguro ng 2 months, pero wag niyo pong paniwalaan yung mga nakalagay sa kanilang about this app na aabot ng ano ba, ilang araw, 6 to 36 <laughs> months. Huwag kayong maniwala sa mga loan tenure na ganito. Oh, panluloko po nila yan para po talaga kayong umutang sa kanila. Huwag pong maniwala.
Anyway, para po makatulong din tayo sa iba, huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na to para marami ang makakaalam about sa kanila na hindi po sila magandang utangan. And then shout out po sa lahat ng ating mga viewers na walang sawang sumusuporta at nanonood ng ating mga video. Shout out din sa aking mga subscribers. Maraming salamat. Road to 34K na po tayo. So please, tulungan niyo po akong makaabot ang ating mga video sa mga taong inosente na yun po yung mga pinupuntirya ng mga OLA ngayon na magiging biktima nila. Shout out sa aking mga members. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. More blessings po sa atin. Abangan niyo po ang mga next update natin at kung kayo po ay may gustong gawa natin ng review, i-comment niyo lang po sa video na to or sa kahit saang video namin at siguro makakasiguro po kayo na gagawan po natin ito ng review. Maraming salamat, hanggang sa muli po. Paalam.